So what's up guys? Welcome back sa ating panibagong video. For today's video mga guys, ituturo natin kung paano ikabit itong signal or LED signal indicator para sa ating amplifier. So in-order natin to sa Shopee dahil yung nagpapaayos ng power amp natin dito is palagyan niya ng LED indicator para meron siyang ilaw sa harap ng amplifier. So ito, bubuksan natin. So balot na balot siya. Galing po ito ng Indonesia, no? Itong LED signal indicator na main board. So meron siyang carton. So ito siya guys. Meron siyang carton. Bubuksan natin. So ito, maliit lang pala siya mga guys, no? Yan. So ito yung amplifier signal indicator or LED. Makikita natin meron siyang nakalagay dito na power, signal, tsaka clip. Yan. So meron naman siyang sign kung saan natin ito ikakabit. So nandito yung right, positive, ground, tsaka left. Yan. So maliit na board. So 4 connectors lang yung magagamit natin dito. So ngayon tuturo natin kung paano natin ito ikabit sa ating DIY amplifier. So kadalasan ginagamit dito is 12 volts. So papakita natin yung connection dito. So ito po mga guys, nakabit na natin yung LED signal indicator dito sa DIY amplifier ni Mr. Customer. Yan. Bali yung ginawa ko dito is hiniwalay ko dito guys yung kaniyang tatlong lights dito kasi merong power switch sa gitna. Yan. So bago natin papakita, share muna natin itong amplifier. Bali ito yung amplifier design is parang Pioneer circuit design itong klase ng amplifier. Ito yung mga DIY amplifier dati. Yan. So ito yung assembled. Yung kaniyang transformer is E and I core na type. Tapos kadalasan dito is mga pure copper na ginamit. Malaki yung ampere na ginamit dito, around 25 ampere siguro. Yan, kasi malaki yung kanyang secondary. Yan. Pero yung supply dito is nasa 55 volts. Yung volt AC nito. Yan. So, ito yung design niya, Pioneer circuit design. Yan. So, yung outputs na ginamit is same value po siya. Yan, 2SA 5200 yung ginamit. So, 12 pieces. Yan. So, nilagyan ko rin pala ito ng speaker relay or protection. Yan, para in case na magka-problema is hindi dadaloy yung problema sa speaker. Yan. So, papakita na natin guys yung connection natin dito. So, ito siya. Nasa gilid lang natin nalagay, no. Bali, yung pandikit ko dito sa kanyang bulb or LED is epoxy plus 5 para hindi talaga siya matanggal. Yan. So, unplug muna natin. Kalimutan natin i-unplug. Yan. Try natin power on kung wala na bang kuryente. Yan. So, makikita natin sa baba is active signal tsaka clip. Yung protect is hindi ko na nilagyan kasi meron naman siyang relay dito. Yan. Nandun na yung ilaw sa mainboard yung protect. Yan. So, ilaw yung protect pag mahina yung kuryente. Yan. So, ito guys, yung nasa picture, papakita natin sa picture. Yung sa left side is kinabit natin yan sa second volume or nasa gitna ng volume. Tapos yung positive is nakadirect yan sa positive supply ng amplifier. Yan, dito ko kumuha. So nasa 55 volts po ito patungo sa signal indicator nito. So meron naman siyang zener diode to 15 volts. So drop yung kaniyang voltage into 15 volts. Tapos yung sunod sa positive is ground. Bali dito ako kumuha sa ground lang na amplifier. Yan, nakadirect yan dito, ground.
So, yung sunod naman sa right is nakabit din sa volume. Yan, ito. So, nasa main input po yan, nakakabit. Yan, palang pa sa second na paa ng volume control. Yan. Pwede rin ida-direct nyo sa input yung sa amplifier board ninyo. Yan. So, yan lang po kadali kapag magkabit ng LED signal indicator, no, para mayroong ilaw yung DIY amplifier natin. Yan. So, hindi ko na step by step yung pagkabit dito kasi nahirapan ako dito sa pagkabit sa mga indicator lights or LED lights. So, dito, tinransfer ko lang yung wire. Yan. Kumuha ako ng wire, kinabit ko dito sa main board niya talaga. Yan. So, ito guys, okay na to. Ito amplifier rebusing. Ayan. So, abangan bukas, baka maka sound check tayo. Kasi medyo gabi na. So, try na lang natin i-power on. So, hindi na lang natin kakabitan ng speaker. Yan. Ito. Try natin i-plug in para makita na may ilaw talaga siya. Tapos, yung relay niya is mag-click yan. Yan. So, ito, power on natin. Yan. So, nag-click yung relay. Yung fan pala niya is 220 volts. Yan, malakas yung hangin. Yung hangin niya is papasok dito. Yan. So, yung init niya dito is dito lalabas. Yan. So, hindi talaga magtatagal yung init sa loob kasi meron siyang 220 volts na blower. So, pansin natin, may ilaw yung kanyang active. So, magta-try tayo sa signal. Yan. Try natin dito sa isang channel. Yan. So, may ilaw yung signal niya. Itong clip niya is ilaw lang po ito kapag malakas na yung palo or malakas yung audio na pumapasok sa amplifier or distorted siya. Ayan. Siya guys.
Ayan. Palakasan natin, malakas na yung ilaw niyan. Kung pahinaan, hihina din siya yung ilaw. Ayan. So dito naman sa right or dito sa channel 2, check natin. Ayan. Umilaw din siya yung kaniyang signal. So yan yung palatandaan kapag meron ng pumapasok na audio sa ating amplifier. Iilaw tong signal. Ayan. So shoutout pala ni Bossing, ETN Disco Mobile. So ito yung sticker ng kaniyang amplifier. So yung mixer niya, baka bukas buksan natin yung kaniyang mixer na live kasi merong problema. Yan. So update lang po kayo or update ko kayo sa mga susunod natin na video dito. So ito, okay na to siya guys, yung amplifier ni Bossing. Yan. So marami pang waiting, meron pang Sakura. Dito, speakers. Hindi pa dumating yung mga parts nito. Yan. So, yan lang po mga guys. Maraming salamat. God bless. Ingat tayong lahat.